Ano na ito? Say Goodbye Philippines na ba ito? Ayan, ganyan kami re-rescue.
Alright, so yun, sa magandang magandang gabi na naman sa atin, mga kamamay, lalong-lalo na sa mga naghahapunan dyan, no? Yun, so yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much sa mga walang sawa pa rin. <laughs> So yan, may updates lang ako sa inyo, no? Yung tulad kanina, ay naiwanan ng mga mayor <laughs> ni Jess, kaya bumalik. Then, meron din akong balita sa inyo, si Uno daw ay di ko alam kung sumadsad ba o nabahura doon sa pagkalampas daw doon sa Polillo, no? So, nirescue naman siya. So, siguro okay na, no? Naka, ano na, kumbaga ay na-rescue na siya ng maayos. So, sana po hopefully na ligtas po ang lahat. So, ayon po sa aking nabasa, ay ligtas naman daw po lahat ng mga sakay, mga sasakyan, mga pasahero. Na-rescue din naman kaagad ng may mga ano doon, bangka, no? So, thank you Lord at safe sila lahat, no? So, sana po ay hindi na po maulit ang mga ganong pangyayari, mga ganong trahedya, no? So, maigi na lang at okay pong lahat, no? And ingat po tayo palagi, mga idol, no? Lalo-lalo po sa mga kapitan. At hindi po natin sigurado ang kung anong meron sa dagat, no? So, kalmado man yan o hindi, yun, ingat po kayo palagi. Doble ingat. So, yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, so subscribe nyo na po, mga kamamay, no? Maawa naman <laughs> kayo. Share nyo pa yan mga videos natin dyan sa mga gustong ma-update sa mga biyahe, no? At ito, ang mga kaganapan sa gabi. Pakita ko na muli sa inyo. Alright, tara, let's go. Yun, nandito si Christina, no? Medyo nag, ano teka lang. So ito si Christina, dumating pala to kanina habang nag-i-edit pa ta sa isang video, no? Yung kay Gis. Then si Cinco, ito, paalis si Cinco ngayong 8:30, no? At si Ursula, nandiyan pa rin si Ursula. Si Olympia, nandiyan pa rin si Olympia.
Yan. So, yan ang barko ngayon. So, may parating ngayon si Ocho. Si Ocho na naman. Parating galing Marinduque, mga kamamay. No? So, maraming nag-message dito kay Ursula na yan daw po ay galing sa Roxas, Calapan, then biyaheng Odiongan, no? Mula dito sa Batangas. Yan. So, dito na yan. So, sabi nga sa akin ay mga ilang biyahe lang daw yan dito si Ursula. So, babalik na naman kung saan siya, saan ang pinanggalingan, no? So, pinapaganda lang dito si Ursula, then babalik naman yan. Mga ilang biyahe lang daw yan dito sa Lucena. Then balik na siya kung saan siya pinanggalingan. Alright. At ito na, no? Si Ocho, nakapasok na po sa breakwater, ating aabangan, mga kamamay, no? At maraming pasalamat pa rin sa lahat ng mga nagtangkilik sa aking mga videos, no? Sa mga nagkagusto at nag-update sa mga biyahe. Yun, thank you so much sa mga walang sawa, no? Talagang lubos nagpapasalamat po sa inyong lahat, mga kamamay, no? Alright, sa mga Kamamay Nation, <laughs> mga Jomer Official Vlogs. Yun, shoutout po sa inyong lahat. So, yun, abangan natin si Ocho, ha. Sana po samahan niyo po ko hanggang simula dito hanggang dulo, mga kamamay, sa videos na ito. Alright. Ayaw yata dito sa ramp 1, ah. <laughs> Ramp 7 nga yan. Tara, lipat tayo doon sa ramp 7, mga kamamay. Ayaw ni Kapitan dito sa ramp 1. Madilim daw. <laughs> Nandyan na yung Coast Guard, mga kamamay, no? Pupull out na rin yan si Cinco pagkatapos niyan. Kasi nandyan yung Coast Guard. So, tara, nandun si Ocho. Yan na. Pinili niya ang ramp 1, ramp 7. Yun, paalis na yun si Cinco. Nabusina na. Yung cambio pala, ano pala yun? Atras abante?
Atras abante.
Oo.
Nakaway na.
<laughs> Nakaway. Oh.
Nagpapabati ata, nagpapa-shoutout.
<laughs> Nakaway, nakaway. Para, para. Right. Ayos.
Puno pa rin, oh. Pang 11:30 na sila si Ocho. So yun, dumating si Ocho mga kamami alas 8:01 ng gabi. Nitong gabi. Yun, umatras na. Umatras na si 5. Yan na. Pasok na yung pasahero kay Ocho. Daming barko ngayon mga kamamay, puno ang rampahan. Ito, panakay ni ano, panakay ni Ocho. So yun mga kamamay, 11:30 si Ocho, ano, ang paalis. Tapos ito, nandito pala si Lorenzo, yun, galing Romblon niya mga kamamay. Tsaka ang kasunod ng Montenegro ay si Maria Ursula. Yan ang ano ngayon, pamarinduque nila. Dito tayo, lapitan natin.
Yung si Ursula, oh. So yun, maraming salamat nga pala sa mga nag-comment, no? Tungkol din dito kay Maria Ursula. Yan. So, yun pong nangyari po doon sa kay Uno ay nai-rescue na po, ano. So, safe na po sila. So, maigi na lang at nasa mismong tabi. Hindi sa malayo, no? At naagapan. So, yun, hanggang dito na lang po ang ating videos, no. Sana po nagustuhan nyo ang ating updates na ngayong gabi. At ako'y pauwi na rin at para makapagpahinga and then papasok pa ng umaga. So, yun. Thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. At yun, umambon-ambon na. Bye-bye. Ingat.